Yan, ito na nga. Isa din ito, mga kababayan, sa napaka, ano, ah, nakakatakot, ah, nakakagulat. Oo, oh, ah. PBBM, hmm. kinasuha na, Diyos ko po, ang mga sangkot, Diyos ko, sa flood control. Mga kababayan, sa totoo lang, ito nga yung patunay na wala talagang uh, sinasanto si PBBM. Alam nyo ba mga kababayan na ang kinakasuhan ni PBBM mga kababayan ay ito po. No? Ito siya ha. Basahin ko lang. Jinggoy Estrada, Cheese Escudero, Joel Villanueva at Saldico. Nako po, patay. Wala talagang sinasanto. Si Bonget. O, oh, ito na, mga kababayan. Galing po ito sa politiko. Ah, ito ha, politico.com. Oh, ito po 'yung sister company ng Billionaire News. So ito ang mga kababayan, no one is above the law. Ay, kita nyo ha, kita nyo naman mukha diyan. Saldico, Escudero, Joel Villanueva at Jinggoy Estrada. Naku, mukhang kung si Joel Villanueva hindi sumabit sa FIDAP noon at si Marcoleta, mukhang sasabit sa flood control si Villanueva ngayon. Kung si Jinggoy Estrada ay nakulong sa pidap noon, mukhang babalik sa pagka, sa kulungan dahil sa flood control ngayon. Nako po, eto na, mga kababayan. Oh, basahin ko lang ha. No one is above the law. Saldiko, Chis Escudero, Joel Villanueva, Jingoy Estrada, among the 21 names for prosecution, in flood control scam. Nako Sir Michael Villarin, may shout out po. Oo, binawi ko sir kasi kahapon wala tayong live isa eh. Oh, a total of 21 person have been recommended by the National Bureau of Investigation or NBI for prosecution for their alleged involvement in the flood control project scandal and the Department of Justice on September 26. The list include lawmakers, former senators, government officials, and private individuals. So ito po, nakalagay mga kababayan. Ah, basahin ko lang po ha. Nandito po ang mga pangalan. So ito po. Hmm, wala ba ebidensya kay Martin? Wala po. O ito. DOJ will now subject the recommendation to the rigorous case build up under the National Prosecution Service since to the department. Those who have been recommended for prosecution by the NBI are Congressman Saldi, uh, Elizaldi Saldi Esco, number one. Number two, Senator Francis Joseph Chis Escudero, nako po. Number 3, Senator Emmanuel Joel Jose Villanueva, batay. Number four, Senator Jose Jingoy Estrada Pimentel Ejercito Jr. Number 5, alias Beng Ramos, Number 6, alias Mena. Number 7, Undersecretary Mary Mitzi Mitch Lim Kanayon Oy. Number 8, Minard Ngu. Ah, number 9, former senator Ramon Bautista Bong Revilla Jr. Patay kang bata ka. Number 10, Miss Carlin Villa. Ah, kasali pa pala si Bong Revilla. Nako, reunion na naman sila dalawa ni Jingoy sa loob. Ah, Number 11 under Roberto Bernardo yung naglaglag kay Cheese kay Nancy Binay at kay Revilla. Number 12, oh, Engineer Henry Alcantara. Number 13, John Carlo Rivella. Number 14, Linda Victoria Macanas. Number 15, Juanito Mendoza or CPA. Number 16, Sally Nicolas Santos. Number 17, GC Mahusay. Number 18, Andre Balatbat. And number 19, Bryce Erickson Hernandez. And number 20, JP Mendoza. Number 21, RJ Dumasig. No one is above the law and no position, title, or influence will shall anyone from accountability assured the department whose name will be required to answer under the rule of law. The serious allegations now standing against them added the agency. The Department of Justice said the recommendations team, from the sworn statement issued by the former officials of the Department of Public Works and Highway or DPWH, namely former Undersecretary Roberto Bernardo, former District Engineer Henry Alcantara, and former Assistant Director Bryce Hernandez and GP Mendoza. Patay kam bata ka. Bakit wala pa si Diskaya? Actually, mga kababayan, hindi pa kasi tapos ang kay Diskaya. Under floating pa si Diskaya ngayon. Pero, Naka-praise na po ang kanilang mga account. Hindi na nila makukuha yon mga kababayan. Naka-praise na. So, sa ngayon kasi, mga kababayan, hindi pa nasali ang mga diskaya. Kasi pag kinasuhan ang mga diskaya ngayon, tapos na ang kwento. Hindi na natin mapunta ang 2016 nito. Hindi na natin mababalikan. Ayan, eh, napakadami. Katulad ng kay Mark Villar. Ako, oh, napakalaki pang aligasyon yan. Oo. Kaya sa mga kababayan nagtatanong, bakit ang mag-asawang Curly? no? At uh, Sarah Diskaya ay hindi isinali. Mga kababayan, ipapaliwanag ko lang po. Hindi pa po kasi tapos ang kanilang paglabas ng ebidensya. 2022 pataas pa lang 'yan. First batch pa lang 'yan. Hindi pa nila nailabas yung 2016 onward. Nako po. Sabi ko sa inyo mga kababayan, ha? Ah, pag nailabas na at nakuha na ni Senator Risa ang listahan nang mga former officials sa panahon ng administrasyon ni Duterte sa mga diskaya. Kasi ang sabi ni Risa Honteberos, maaari ba at pwede ko bang hingiin o pwede bang hingain ng Senado ang listahan ng mga sangkot sa dating administrasyon ng mga opisyalis ni, Dito, ni Duterte? Sabi ni Diskaya, yes po, opo po, nako po, nako, nako, nako. Kaya mga kababayan, hindi pa nakakasuhan ang mga diskaya. kasi under ah, protective custody pa sila ngayon. Ah, kasi marami pang ibubulgar yan, mga kababayan. Mark my word. Ah, mark my word. Nako po. Ito na nga. Biroin ninyo ha. Jingwe Estrada. Cheese Escudero. Jewel Villanueva. Saldico. Bung Rebilla. Di ba? Mm, -mm Nako. Oo, Sir Michael, mamaya po. Mm. Kaya, sa totoo lang, mga kababayan, sunod-sunod na yan. Oh. Katulad nyan Oh. Si Garma. Oh. Tingnan yung mga grupo ni Digong noon. Oh. aristo na. Nako po. Oh. Eh, search ko ha. Oh. Antayin ninyo mga kababayan na hindi pa si... diskaya na kasuhan kasi marami pang ilalabas yan. Oh, about 2016 onward, umpisa na yan, sabi nga ni Senador Antonio Trillanes, kaabang-abang ito, and many more. Naku po, eto ha, mga kababayan. Oh, Garma. Eh, wait lang ha, mga kababayan. pina ipina aresto na. Diyos marimar. Eto ha, mga kababayan. Naku, ito, ito, eto, eto, eto. Oh, flash report. Uh, warrant versus Garma. Ito po. May ads lang, lang na mga kababayan. Ako! Yes, Leia. Magandang tanghali sa iyo, Ella. Ipina aresto na nga ng Regional Trial Court Branch 279 <laughs> ng National Capital Region Okay. That is Philippine Charity Office General Manager Corina Garma. At maging ang apat na iba pa na kinabibilangan nila dating Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo, uh -huh. ang nag-awol na polis na si Police Sergeant Jeremy Kausapin alias Tox, Lieutenant Colonel Santi Mendoza, at ang dismissed police officer na si Enrique Mariano. Naka. may kaugnayan sa kasong murder at frustrated murder. Kaba Maria kay dating PCSO Board Secretary Wesley mm. Barayuga mm. at sa driver nito sa Mandaluyong noong July 30, 2020. Ang sa pagdinig ng House of Representatives si Senate Colonel Santi, Santi Mendoza So guys, sumanoy extrajudicial killings <laughs> ng nakaraang administrasyon. Kung saan, sinabi din ni Mendoza, na inutusan siya para patayin si Barayuga. Patay. Sa laborang pagdinig, pinangalanan din ng opisyal kung sino-sino ang nagputo sa kanya. Ayon kay PNP, Public Information Office Chief Police Brigadier General Rando Tuanyo, agad na ipatutupad ng PNP ang warrant of arrest na inilabas ng korte. Na, eto na nga. Oo, oh, oh. kita ninyo mga kababayan, umpisa na yan. Sabi nga ni Senator Antonio Trillanes, Sunod-sunod na yan. Ah. Bukod dyan, sa war on drugs ni Digong, sunod-sunod ng maaresto dyan. nako yung mga malalaking manok dyan, nandyan si Bato, nandyan pa yung uh, si agere Nako! Nako, sino si Sentry? Si Trillianis po. Oh, ah. Senator Trillianis, kaya Sentry. Oh. Ah. So ngayon, mga kababayan, bukod dyan, ang mga diskaya, may ilalabas pa yan. Nako po! eto ha, pakita ko sa inyo ha, tignan ninyo. Mga kababayan, tignan ninyo. ah, Asan ba yun? Asan ba yun? Wait lang, wait lang. Asan ba yun? Asan ba yun? Risa Huntiveros. Risa Huntiveros. Ito. Ah, ito, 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 ito. Mga kababayan. Ah, buksan ko lang. Sana mabuksan ko dito. Parang hindi eh. Asan na ba yun? Asan na ba yun? Ah, wait lang. Hindi ko mabuksan mga kababayan. <coughs> saan na ba yun? Nahihingiin nga ni Senador Risa Hontiveros. Oo, oh, uh, oh. Uh, ito, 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 ito. Oh. Uh, Risa Hon uh, home tuloy. Honte Beros. Oh. Uh, to Diskaya. Kaya mga kababayan, ang mga Diskaya, bakit wala kayong binanggit? Oh, uh, ito yung sabi ni Senador Risa Hontiveros. Bakit wala kayong binanggit sa panahon ng administrasyon ni Digong na sangkot dyan sa platform? Uh oh, -oh. So ngayon mga na kababayan, ah, ito. Yes po, Mr. Chair. Hmm. Um, ang ah, hindi kasama po ba sa nabigyan niyo na dating uh, o si or Regional Director Gerard Opulencia. Ah, ayan na. Uh, Honor, hindi po wala po. Hindi. Kasama po ba sa nabigyan niyo na dati si QC First District Engineer Arturo Gonzalez? Mm. Uh, Your oh, Honor, hindi po. Hindi rin. Okay. Sabi niyo po sa kumiting ito, uh, nagsimula kayo sa National Flood Control Project noong 2016. Sinabi ayan yun. na, ayan na. Ha? Nag-umpis na sila 2016. Kaya po isa sa rason mga kababayan na hindi po sinali ang mga diskaya doon. Kasi marami pa pong ilalabas yan. Oh, ito, ah. Ini. Hihingiin ni Senator Risa Hontiveros o ng Senado ang listahan ng mga sangkot na nabigyan ng kickback. Ano Nako. Miss kaya oh. sa katunayan, kayo ang pinakamalaking kontraktor mm. ng nakaraang administrasyon. Mauubos talaga. Philippine Center for mm. mula June 16 to December 2017, mm. 18 months lamang, 12 billion pesos ang halaga ng projects ninyo. Mm. So, halos 670 million pesos on average bawat buwan. Mm. Sa so, unang isang kalahating taon lamang noong nakaraang administrasyon. Bakit po wala po kayong binanggit na proyekto mula 2016 hanggang 2022? Ayan na! ah oh. Bakit po wala kayong binigkas mula 2016 hanggang 2022? Naku po, eto na. Sa inyong affidavit. Ah. Uh, Your Honor, kasi po yung invitation po dito sa, ano <coughs> po, sa committee ay about nung po sa blood control po na sinabi po ni uh, President the man presidente po natin about sa flood control po na from 2020 to forward. Ah. So kung hiningi ng Blue Ribbon Committee na mag-submit kayo ng supplemental affidavit ng mga flood control projects ninyo uh, mula 2016 hanggang 2022, Pakinggan magagawa yun. niyo po yun. Uh, yes po, Your Honor. Patay kang bata ka! Ha? Ah? Ay, nako! Sabi ni Lito Giron, Kent, don't tell me na tumatanggap ka kay Trillianes. Bakit po ako bibigyan ni Trillianis? Para saan po? Ano po bang meron kay Trillianis? At bakit po ako tatanggap? Tumakbok po ba siya? promote po ba siya? Saan po po ba siya pupunta? Ano po bang pinasok niya ngayon? Ano po ang tinatakbo niya, sir? Ha? Kasi may mga nagtanong, don't tell me, oh, Lito Giron, don't tell me na tumanggap ka kay Trillianis. Tanong ko lang, sir. Ha? Bakit po ako tatanggap sa kanya? Ano pong binigay niya? Ano pong meron kay Trillianis? At bakit po ako bibigyan? Pag bibigyan ba ako ni Trillianis, may mapapala ba siya sa akin? Yang pagpapakulong ni Trillianis kay Duterte, wala ka pong makukuhang bayad dyan. Ang makukuha po natin dyan, yung hustisya ng panlilin lang nila. Nga? Yeah? Yung hustisya ng panlilin lang nila. O, oh, ito sir, Lito, Giron. O, oh, tanungin kita. Kung ako may natanggap kay Trillianis, kahit murahin ko pa yung putang inang yan ngayon ni, eh. Di ba? Ako sa tutulang, mga kababayan, kung may natanggap man ako dyan sa mga yan, putang inang yan, pagmumurahin ko pa yung mga yan, ano bang makukuha ko sa mga yan? Di ba? Kahit si Romualdez may nagtanong, magkano bang natanggap? Eh, putang inang yan, ano bang natanggap ko dyan? Di ba? Sino ba yung mga yan? Oh. Kahit pagmumurahin ko pa yan, pagsasampalin ko pa yung personal eh. Ano ba nakukuha ko sa mga yan? Di ba? Diyos me marimar. Alam ni Ma'am di diluti na yan. Diyos ko, katagal-tagal ko na dito sa YouTube. ako nga, nagsupport ako kay Isko. Wala nga ako kuha ni Piso. Ah, kahit itanong mo pa kay Isko. Oh, Diyos me marimar. Bakit ako magpapabayad? Para saan? Magpapabayad ako, tapos bukas makalawa, utusan ako, tirahin ko si ganito, tirahin ko si ganyan. Oh, paano ko nakasuhan ako? Tutulungan ba ako ng mga yan? 'Di ba? Mm-mm. Just me marimar. Eh, tatanungin ko magkano nakuha ko eh may may natanggap ako kay Trillianes. Bakit mamimigay si Trillanes para saan ba ya tatakbo ba siyang presidente? Just me marimar. nagre lang ako sa mga pinagpo nila eh. Tanungin ko kayo, sino bang vlogger na hindi i-content si Trillianes? Sa ginagawa niya pagbisita kay Digong, tapos ta si Digong. Sa tingin niyo hindi ko content yan? Maraming views yan. Laki kikitain mo dyan. Ah, hindi mo kailangan magpabaya dito. Dito tayo sa balita magbibis. Eh, katulad dito, abs Ah, oh, rinig na rinig nyo na ang sabi ni Sinaturisa Huntiveros. Oh, pakinggan nyo ha. Ah, oh, eto. Kung sakali ba nahingiin ng Senado ang listahan nang 2016, anomalous flood control. Handa bang magbigay ang mga diskaya? Oh, anong sagot ni Curly Diskaya? Yes, Leo. Oh. Uh, mula 2016 hanggang oh. 2022, mm. magagawa niyo po yun. Uh, yes po, yun. Oh. Okay. Salamat. Diba? Uh, now, Mr. Chair, mga tanong ko po kay uh, former undersecretary Bernardo. Oh, tapos na, di ba? Isa yan sa rason mga kababayan na hindi pa Sinalis sa kakasuhan ang mga diskaya pero under custody na sila ngayon. Di ba? Oh. Hindi man sila panakasuhan kasi marami pa silang hawak. Sila kasi ang tinatawag na flood control king and queen. Billion, billion. 200 billion ang kanilang nakuha sa flood control. So sa 200 billion na yan, mga kababayan, ha? sa 200 billion na yan, napaka-imposible na walang politisyan sumabit at tumanggap dyan. ba? Diba? Oo! Uh -uh. Yun ang katotohanan. Kaya, kita nyo naman, si PBBM walang sinasanto. Alam nyo sa totoo lang, yung mag-asawang Diskaya, mga kababayan, hindi na po yan makakatakas. Bakit? Si Curly Diskaya, nasa basement niya ng Senado. Naka-protective custody yan. Nakakulong maskin si itong asawa. Oh, kaya wala nang time yan na pa dito, lilipad pa doon at saka yung mga pera niya naka na oh, ang tanging gagawin lang ng mga diskaya niyan, mga kababayan ay ganito ah, sabihin na lang nila kung sino ang kasabwat at sangkot at least bababa-baba konti ang sintensya nila ba? Diba? wala, bilang ano na lang eh, bilang delikadesa, si Marcoleta lang man walang ganun eh, yeah? bilang delikadesa na lang, bilang at least kahit sabihin mong Ninakaw mo yung pera ng taong bayan, at least babawi ka kahit papano. Diya? Hindi porkit uh, bilyon billion ang kinuha nila. Take note mga kababayan, kontraktor pa lang yan. Kontraktor pa lang yan. Eh? Paano pa ang politisya na nasa likod ng mga kontraktor na yan? Hindi lang bilyon trillion ang kinikita niyan. At take note mga kababayan, usaping DPWH pa lang yan. Wala pa dyan ang BIR. Eh? Wala pa dyan ang immigration wala pa dyan ang Bureau of Customs. Naku po mga kababayan, sinabi ko sa inyo, mayaman po ang Pilipinas. Mayaman po, lalong-lalo na yung mga kurap, mas lalong maman. Take note, ulitin ko mga kababayan, DPWH pa lang ito, sumakit na yung ulo ng taong bayan. Nagwawala na, nagrarali na. Paano pa, pag tinatalakay na dyan, tinatakil na dyan, ang BIR, ha? Ah? ang Bureau of Customs, at ang emigrasyon Putang ina mga kababayan, sabi ko sa inyo, hindi lang si Lab, hindi lang sunog ang aabutin yan. Pag nalaman ng taong bayan, meron pa ba tayong BIR. Alam nyo kung gaano kalaki ang korupsyon dyan sa BIR. Meron pa tayong Bureau of Customs. Alam ninyo kung gaano kalaki ang korupsyon dyan sa Bureau of Customs. Meron pa tayong immigration. Take note, bakit ko nasabi immigration? Ilang mga Pogo Boss ang pinatakas nila kapalit 5 million per head. Malaki po mga kababayan. Mayaman ang Pilipinas. Kaso ninakaw nga lang. ba? Diba? Diyos ko, mga kababayan. Kita ninyo? Meron pang bukor. Hindi ko lang sure ha, kung kasali ang bukor dyan. Nako! Nakita nyo yung kay, kay Rapi Tulpo, ay yung bitag, yung anak ng drag queen, na si, ang pangalan ng drag queen na si Lai, ano ba yun? Uh, yung, yung anak niyang babae na tinaguri princess, na nagdudunit ng bigas sa Bureau of uh, Korea, Sa Correctional, ang laman sa sako kusakong bigas pero ending yung loob pala ng bigas droga. Ha? Ah? Yeah, Kaya kita nyo si ano, bitag yun eh, nabitag ni Tulpo yun. Si Yuyuklay. Ha? Ah? Kilala nyo si Yuyuklay? Ay nako, sa totoo lang mga kababayan. Ha? Ah? Meron yan sa bitag, si Yuyuklay, si Draguin. queen. Yung anak niya na na-aristo na may kondo dyan sa may Quezon City. Ay nako, Diyos mi yung marimar. Totoo yun si Yuyuklay. Sino nakapanood nun, mga kababayan? Ha? Ah. Isa pa yan, sabi ko sa inyo, DPWH pa lang yan. O, oh, yoyok. Ah, wait lang ha. Yoyok uh, lay. Um, tawag dito, correctional. <coughs> yoyok lay bitag. Sinong nakapanood yan, mga kababayan? Ah, ito Oh. Sa so, bitag yan. Ah. Oh. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, oh. language, <coughs> and content that may not be oh. appropriate for all audiences. Continue natin, ha? Nakakulong sa loob ng uh, women's corruption sa oh. ano Piduyo. Sino man naman ang mag-aakala? Ah, may nakakulong dyan isang drug queen. Oo. Oh. Kita eh, niyo? Anak ni Yuyuklay. Oo. Ganyan ka! Kurik ano ka! ka Kurap dyan. dyan! ...na si Dayan na nakatira somewhere distant sa si para kanya. Oh. Ito na ngayon ang gagawin ng Piduyo. So, in-expect natin magkakaroon ng na sweep. Kita ninyo, ayan o, oh, si Yuyuklay, nakakulong dyan sa koreksyonal. Bakit nakalusot yung sako-sakong bigas ng anak niyang si Dayan, anak ng drag queen na si Yuyuklay? Sako-sakong bigas dinudunit linggo-linggo. Ending, yung bigas na yon pag nakapasok sa loob, droga. Ang droga nakalaman sa pantiliner. Ah, bakit nakalusot ang napakaraming droga dyan? sa panty liner, sa bureau of correction, ah, sa correctional, bureau of correction, sa correctional, sa kulungan ng mga babae sa Mandaluyong. Kita ninyo mga kababayan, oh, ang ginawa dito ng bitag, ah, mga kababayan, nagpain sila ng isang kunwari bibisita sa loob pero bibili kay Yuyuklay. Yeah? Ilalagay nila sa napkin. Ayan po si Yuyuklay, 1998, ah, na nakakulong yan dyan. Oh, sabi ko sa inyo mga kababayan, pabalik-balik ako dyan sa koreksyonal. Ilang beses ako dyan pabalik-balik. Kilala ko yan, nakita ko na personal yan. Kasi dati sa koreksyonal, mga kababayan, pwede ka magpariban dyan, pwede ka magpalinis ng kuko, pwede ka nga matulog doon eh. ba? Diba? Ah! Galawang, ayan, ayan si Yuyuklay. Galawang Pablo Escobar. O paano nangyari yan? Ha? Ah, sa loob ng Mandaluyong koreksyonal na maka, nakakalusot at nilalagay nila sa napkin. Ito, na oh, mga kababayan, ah, ito. Bitag, ayan, nagpain Kaya ng bitag. Hmm. si Dayan mula oh. sa correctional. Ayan yung anak ni Yoyo Si Dayan, pula ang buhok. Ah. Oh. Kita niyo? <coughs> <coughs> Boy pa yan, Ma'am Lilibet si Yuyo Clay. Sa mga nagtanong anong ginawa mo sa koreksyonal, dyan po kasi kami nakatira. May bahay po kasi kami niyan doon. Ah, bago ka pumasok sa koreksyonal, may bahay kami dyan, inarkilahan. Dyan ako nungupahan noon. Oh, nakikita ko yun sila eh. Dalawang grupo ang inihanda ng Bitag Strike Team mm. at mga operatiba ng Pidea SES. Mm. Kita ninyo. Una kaming nagtungo sa Solana Street sa San Miguel, Maynila. Ilang hatbang lang ang layo sa palasyo ng Malacanang. Dito raw nakatira ang tinaguriang drug princess na... Ma'am Sophie, bago lang to, Hindi lang siya 1998, siguro 2000... 2000... Ah, hindi, 2023? 2022? Pinapalabas, mga kababayan, ito ng uh, bitag. Hanapin nyo na lang po, mga kababayan, kasi ang i-anon nyo dito, drug queen na si Yuyuk Lai. Oo, bitag, drag queen. Oh, makita nyo yan. Ha? Actually, mga kababayan, kung nakita ninyo kung gaano kalaki ang korupsyon dyan, sabi ko sa inyo, DPWH pa lang yung pinag-usapan natin. Kung hindi dahil kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi mauungkat yan. Grabe, talamak ang korupsyon sa Pilipinas. Huwag kayong magmamalinis. Panahon ni Duterte, ang Yung malakanya nga, ang langsa eh ya yeah? Panahon ni Duterte ang tindi. Malakan niya nga ang langsa. Oh, bakit naging malangsa? Diyos ko, kung sino-sinong pok-pok ang dinadala nila doon. Ay, Diyos ko. Mm. So, yun lang ha, mga kababayan. Ha? Yung ating uh, pag-uusapan. ya yeah? Patungkol dyan sa mga kinakasuhan ni PBBM. Sample pa lang yan. Di ba? Mm. Sample pa lang yan naku po mga kababayan <clears throat>